Eto na nga ang nangyari sa next adventure ni Madam dito sa Puerto Princesa, Palawan.
Dam. Ak.
Akala ko ako lang yung naubusan ng energy.
G.
Pati din pala tong mga kasama ko. Pagod na pagod mga kapilingon.
N.
Eto lang ata yung hindi, fresh pa din.
Din.
Sila po ang nagmamaneho sa sinasakyan naming yate mga kapilingon. At busy-busy din tong videographer namin, go. Papunta kami dito sa isla na to mga kapilingon. Bale, hindi na nahihilo si Madam sa biyahe.
He.
Sanay kasi yan si Madam na sumakay ng mga sasakyang pangdagat. Malapit kasi sa dagat nakatira si Madam. Kaya nakarating si Madam dito sa isla ng Matiwasay. Eto na daw yung last adventure namin sa araw na yan. Kaya dapat susulitin mo, Madam.
On.
Medyo naguluhan nga ako. Kasi papunta dito, tumawid kami ng dagat. At ngayon na naman, tatawid kami ng ilog. Medyo kinakabahan pa ako sa sinakyan namin ito.
To.
Yung nagkabiruan pa kami habang hila-hila namin yung lubid, tapos ito yung nangyari. Nawala yung pagkamadam ko sa mga oras na yan mga kapilingon. Si ma'am nalulunod na nga, yung cellphone pa din yung inalala niya.
Madam, okay lang po ba kayo, ma'am? Yung Matira matibay, go girl!
Ito talaga ang nagbibigay adventure sa tour. Yung mga hindi mo ini-expect na pangyayari.
Halika dito! Halika dito!
Kahit ano pang mangyari, tuloy pa din yung tour. Ito na nga yung next adventure namin. Dito sa Mangrove Paddle Boat Tour. Kahit umulan man or basang-basa pa si Madam, tuloy pa din yung adventure. Ang dami ko nang pinagdaanan mga kapilingon. Ngayon pa ba ako aayaw? Sumakay na nga kami dito sa bangka kasi itong tour namin ay nasa gitna ng ilog.
Habang nagtu-tour po tayo, magbibigay po ako ng information about po sa area, kung ano po meron dito sa amin. Pwede po tayo magkwentuhan dito, pero bawal po rito yung sumigaw. Kasi sometimes po may mga wild animals po nakikita rito, like snake. Oh my God. Sila.
Nawala yung tapang ko nung sinabi ni Kuya na may snake dito. At eto nga, may nakita na kaming isa. Gumagalaw pa mga kapilingon.
Hello, Madlang Snake. Mabuhay.
Madami dang wild animals dito. Kaya si Madam behave na behave. Madami din pong pumupunta dito ng mga turista. Bakit malungkot ang bebe ko? Ang galing mag-explain ni Kuya, kaya madami akong natutunan.
Almost fifty thousand
Ang mangrove pala mga kapilingon ay isang uri ng punong nabubuhay sa tubig. At isa ito sa pinakamatibay na uri ng puno. Kaya dapat nating ingatan. Ang sarap ng tulog ng beshi ko.
Halina o hirang sa barangay Kabayugan, yamang dagat natin.
Uy! Umulan!
So it's me again, Alfie, your tour guide. Thank you.
Thank you!
Hindi lang ako humanga at bumilib sa tourist spot dito sa Puerto Princesa, Palawan.
Lib. One.
Bumilib din ako mga kapilingon sa pagmamahal at pag-iingat nila sa kalikasan. Ang kinukuha ni Kuya sa kahoy ay itong tamilok. Yan yung sikat na delicacies dito sa Puerto Princesa. Ang tamilok mga kapilingon ay magkapatid lang sila ng paborito niyong oyster.
Sa.
Basta magkapamilya sila. Nung tinikman ko nga, ang sarap naman pala talaga. Ang dami ko talagang naranasan sa adventure na ito.
Ang. To.
Masasabi kong adventure talaga yung pinuntahan namin.
Min.
Umuwi si Madam ng basang-basa, go.